Magpahanggang ngayon ay hindi pa din natatapos ang issue sa pagitan ni Pokwang at ng kanyang estranged partner, ang Amerikanong si Lee O'Brian. Lalo pa at bagamat nanalo na si Pokwang sa kanyang deportation case laban kay Lee, ay napag-alaman niyang hindi pa pala umaalis ng Pilipinas si Lee. At narito ang kanyang naging reaksyon. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ni Pokwang na hindi pa na-deport si Lee O'Brian. Pokwang won deportation case. Noong June twenty twenty-three, nagsampa si Pokwang ng deportation complaint at cancellation of visa laban kay Lee. Isinampa niya ang pinag-isang reklamo niya sa Bureau of Immigration sa Intramuros, Manila. Hindi naman basta nagpatalo at nagpasindak si Lee sa ginawang aksyon ni Pokwang dahil ilang araw lamang ang nakalipas, formal siyang naghain ng kanyang counter affidavit. Umapela si Lee sa Bureau of Immigration na sana'y maging patas daw sana ang ahensya sa pagsusuri at paghahatol sa kanyang deportation at visa cancellation cases at huwag tingnan ang kasikatan ni Pokwang para pumanig rito ang kaso. Katulad ng inaasahan, ang pag-apela ni Lee ay hindi pinalagpas ni Pokwang at tinawag niya ito na makapal ang mukha. Nanindigan naman ng abogado ni Pokwang na dapat nang ma-deport si Lee pabalik sa bansa nito. Kinatigan naman ng Bureau of Immigration ang petisyon ni Pokwang. Sa inilabas na walong pahinang resolusyon ng ahensya noong December twelve, twenty twenty-three, iniutos na ipa-deport na si Lee. Bukod pa rito, kabilang din si Lee sa nasa blacklist ng government agency dahil sa violation ng kanyang work visa, cancellation ng kanyang pre-arranged employment visa, at ang pag-issue ng warrant of deportation laban sa kanya. Binanggit din sa resolution ang nilabag ni Lee ang terms and conditions sa pananatili niya sa Pilipinas dahil sa active involvement niya sa pelikula, T V programs at theatrical industry mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-three. Samantala, kabilang sa mga reklamo laban kay Lee ay financial abuse, intimidation at abandonment sa kanilang anak. Sinabi rin ni Pokwang na laging nire-renew ni Lee ang kanyang tourist visa kahit tumatanggap siya ng trabaho sa bansa bilang aktor. Kasunod ng kanyang pagkapanalo, sunod-sunod ang tweet ni Pokwang kung saan ay sinabi niyang justice served ang pagkapanalo niya sa kaso. Nakamit niya raw at ng kanyang anak ang hustisya. Samantala, sa isang press statement, sinabi ng abogado ni Pokwang na ang kaso laban kay Lee ay laban ng mga Pilipino laban sa abusadong dayuhan sa sariling bayan. Dapat raw na managot ito dahil ang paulit-ulit na pagpaparenew nito ng kanyang tourist visa ay itinuturing na pandaraya at malilinlang na paglalahad ng mga katotohanan. Samantalang ang work engagements ni Lee ay paglabag sa mga limitasyon sa ilalim ng kanyang pag-amin bilang isang non-immigrant.
Pokwang claims Lee still in P H despite deportation order. Mukhang malayo-layo pa ang lalakbayin ng dinadalang hinanakit ni Pokwang dahil ang inaakala niyang tagumpay na pagpapaalis kay Lee sa bansa ay hindi na isakatuparan. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, muli niyang dala ang sama ng loob kay Lee at katulad ng inaasahan, nariyan ang mga patutsada niya rito. Nag-stalk muli si Pokwang sa account ni Lee sa Instagram noong January eighteen. Nagkataon kasing ito ay ka-anim na kaarawan ni Malia. Partikular niyang binasa ang mga comments sa birthday post ni Lee para sa anak. May isa kasing netizen ang nagsabi kay Lee na balang araw ay hahanapin din siya ni Malia paglaki nito. Sa halip na si Lee, si Pokwang na mismo ang sumagot rito. Bilang tugon, sinabi niya na tiyak na hahanapin ni Malia si Lee para sumbatan dahil hindi naman daw ito nagpakaama, tanging sa social media lang. Tila malalim nga ang pinaghuhugutan ni Pokwang dahil hindi pa din nito tinatantanan ang mga banat kay Lee. Hindi naman ito nakapagtataka pa matapos niyang ibunyag na nasa Pilipinas pa rin ang kanyang estranged partner kahit may deportation order na ito mula sa Bureau of Immigration. Sa kanyang Instagram post noong January twenty-two, twenty twenty-four, nagbahagi si Pokwang ng short video tungkol sa narcissist. Partikular na tinutukoy kung paano ang mga individual na may narcissistic tendencies ay maaaring gumamit ng kanilang mga anak upang manipulahin ang kanilang imahe sa social media. Sa video ay pinaliwanag ng tagapagsalita ang masusing ugnayan ng mga narcissist sa kanilang mga anak at ang kanilang estratehikong pagpapakita ng imahe ng isang mapagmahal na magulang para sa pangkalahatang pagtingin ng publiko. Makahulugan naman ang ginawang caption ni Pokwang dito na, Hmm, itag ko na ba? Na walang dudang si Lee ang pinatutungkulan niya. Sa comment section ng kanyang post, isang netizen ang nagsabing ramdam niya ang pinagdadaanan ni Pokwang. Ibinahagi nito ang personal na karanasan tungkol sa kanilang komplikadong relasyon sa dating kasintahan na may ibang anak mula sa ibang karelasyon, samantalang iniwan ang sariling legal na anak. Nagpahayag ang netizen ng pagka-frustrate sa kakulangan ng suportang pinansyal at pagtanggap sa mga pagkakamali ng dating kasintahan. Bilang tugon, may malasakit na niyakap ni Pokwang ang mga taong dumadaan sa parehong sitwasyon. Sa mga nanghuhusga anya ng walang alam sa kanilang pakiramdam, naway wag daw danasin ng mga ito ang sakit. Isang netizen naman ang nagtanong kung kailan maghihilom si Pokwang mula sa sitwasyon. Sa kanyang sagot, binigyang diin ni Pokwang na kapag wala na sa lupa ng Pilipinas si Lee, kasabay nito ay ang revelasyon niyang dahil meron umano itong padrino. Nang matanong ng isa niyang follower kung hindi pa ba umalis si Lee sa bansa, muling binanggit ni Pokwang na nasa Pilipinas pa rin ito dahil sa alleged connections. Binigyang diin niya ang pagkakaroon ni Lee ng padrino at sinabing ang kapal ng mukha.
Ayon kay Pokwang, lahat nga raw ng sangkot rito ay kanyang babalikan. Gagawin anya ang lahat at ipaglalaban ang anak nilang si Malia saan man sila makarating. Umaasa naman ang isang netizen na hindi maapektuhan ang kalusugan ni Pokwang. Nag-aalala siya na baka magkasakit ang komedyana sa puso dahil sa nararamdaman pa rin itong galit sa dating partner. Sagot naman ni Pokwang, yan ang gusto ng mga kakampi niya, ang magkasakit ako sa inis para makuha niya si Malia. Pwes, nagkakamali siya, baka mauna sila sa akin. Buwahahaha. Pokwang encouraged to be forgiving. Ang kaalamang hindi pa na-deport si Lee ang masasabing tila isa nga sa dahilan sa muling pag-iingay ni Pokwang sa social media, kung saan may ilang hindi na nagugustuhan ang kanyang ginagawang aksyon sa ama ng kanyang anak at hinimok siyang magpatawad. Sa X noong January twenty-three, game na nakipagsagutan siya sa isang netizen na pinayuhan siyang umasta na parang si Ruffa Gutierrez. Ayon sa netizen, hiwalay rin si Ruffa sa dating mister nitong si Yilmaz Bektas, pero hindi umano nito nilason ang isip ng mga anak na sina Lauren at Venice para magalit sa ama. Ito raw ang dahilan kaya tahimik at masayang namumuhay ngayon si Ruffa. Giit naman ni Pokwang, huwag silang ipagkumpara ni Ruffa dahil sa itsura pa lang ay lamang na lamang na si Ruffa sa ganda. Magkaiba rin anya sila ng sakit at pinagdaanan. Nagkomento rin ang netizen na sana ay huwag nang idamay ang anak nilang si Malia. Huwag daw sanang hayaan ni Pokwang ang bata na lumaking may galit sa isang tao, lalo pat ama pa rin daw kasi ito ng kanilang anak. Ngunit kinontra naman ito ni Pokwang sa pagsasabing hindi niya dinadamay ang kanyang anak. Giit pa niya na sadyang si Lee ang pabaya at may pagkukulang. Dahil dito, hindi daw tuloy niya maiwasang matanong kung bakit palaging nasa nanay ang sisi. Muling sumagot ang netizen kung saan ay pinaliwanag nito na wala siyang masamang intensyon at alam niya mabuting ina si Pokwang sa dalawa niyang anak. Umaasa siyang huwag kainin ng galit si Pokwang dahil sa isang taong minsan ay minahal niya rin naman. Mas maigi nga raw na ang pagtuunan niya ng pansin ay ang pagpapalaki kay Malia ng tama. Bakas naman ang pagigigil ni Pokwang sa kanyang tugon na hanggat nandito pa yan, di talaga ako matatahimik at ganoon din siya, di ko siya patatahimikin. Ang ikinagagalit ko, yung umaapila pa siya imbis na umalis na lang at may padrino. Hindi pa rin natinag ang netizen, kaya raw nagko-comment ang mga tao sa post ni Pokwang dahil parang hinayaan niya mga ito makialam sa kanyang buhay. Huwag daw sanang magpakulong ang komedyana sa kapaitan dahil lang sa isang tao. Buwelta ni Pokwang, kaya lang naman daw nagko-comment ang mga ito para masabing may alam, pero sa totoo, wala. Saad naman ng isang netizen tungkol kay Lee. I do believe may sinampa ka rin namang kaso kay Lee para sa sustento. Let that work alone. Sa kanyang sagot, nariyan ang mga katanungan ni Pokwang kung bakit ayaw umalis ni Lee, gayong wala naman daw silbing ama ito at para saan pa daw ang pananatili nito sa bansa.
Lumalabas nga raw na nagpapakasarap lang si Lee habang siya lahat ang nahihirapan sa sarili niyang bayan. Hirit naman ng netizen, hindi threat sa buhay niya si Lee para hindi siya manahimik. Pinaliwanag din nito ang patungkol sa batas. Ngunit hindi pa din nagbago ang timpla ni Pokwang at nanindigan sa kanyang gustong mangyari. Giit niya ukol kay Lee. Basta kailangan niya umalis para sa kapayapaan namin pareho at maibalik ko yung masiglang Pokwang, yung wala ng galit na nagpahirap sa akin ng todo. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!